Taong 2021 nang makipagsapalaran sa Baguio City si Marjorie. Anya, nahirapan ito makapaghanap ng trabaho lalo pat elementarya lamang ang kanyang natapos.
Yung pinakamahirap, siyempre magwo-working ka talagang yun po, kailangan i-check po nila na kung may ganito ka ba, may PhilHealth ka ba, ganito, kailangan mo kumuha. Kasi siyempre first time mo mag-apply tapos hahanapan ka pa ng requirements, ganito, ganyan.
Pero matapos ang 2 taong pagiging dishwasher, naging cook na ito sa isang hotel sa Baguio City. Bagamat minimum wage lang ang sahod nito, malaking bagay na daw ito para masuportahan ang pamilya sa Pangasinan. Isa lamang si Marjorie sa mga Pilipinong patuloy na nagkakaroon ng trabaho. Katunayan, bumaba pa ang unemployment rate sa bansa o bilang ng mga Pilipinong walang trabaho. Mula sa 4.4% na unemployment rate noong 2023, bumaba ito sa 3.8% noong 2024 ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Ibig sabihin, nasa 1.94 million na lang na Pilipino ang unemployed kumpara noong 2023 na pumalo sa 2.19 million. Bagay na nais pang mapababa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Binababa po natin ang unemployment rate, pakaunti na lang ng pakaunti ang hindi empleyadong Pilipino. Ngunit, hindi pa kami tapos doon. Ay kailangan kung ano man ang hawak nilang trabaho, eh dapat yung tinatawag na quality job.
Sa nagdaang 2 araw na job fair ng Department of Labor and Employment sa Pasay City noong Miyerkules, January 29, inilahad ng pamahalaan ang iba pang programang makakatulong para mabawasan ang unemployment sa bansa.
We have the, under the Act, Trabaho para sa Bayan Act, we have the so-called 3-year plan, 6 years plan. Ay meron kaming binabantayan yung mga may kinalaman sa mga emerging occupations and to address and be able to respond to changes of development. No?
Kasabay nito, nais ding mabigyan ang mga Pilipino ng oportunidad na makapagtrabaho na lang sa bansa kaysa mangibang bansa.
There are several factors that you have to consider para makita natin yung talagang lahat ng mga manggagawa, sana option na lang ang overseas employment.
Angel Arquero, RNG News.